Araw po mga kadyano. Nan Nasaan ba tayo ngayon, Tito Cesar?
Good morning po. Sa Pulong Manalastas. Sakop ng Salapungan.
Sagana. Ah, sa sakop pa rin po ng uh, barangay Salapungan dito.
Salapungan.
Oh.
Salapungan ito.
Good morning, good morning mga kadyano. Ate Krab, Sit Mary, good morning, good morning.
Mm. Ah, good morning. Ayan. Ito po si Lola. Lola, ano mo ba pwede tawag?
Leti.
Lola Leti, ganun po.
Nanay Leti.
Ah, Nanay Leti na lang po para.
Oo, para.
Mansano, Mansano apelido yung
Familiar po yung mukha niya, namumukhaan ko po, pero hindi ko po nakikilala.
andun ako kay Pulong Gomez.
Hmm.
Palagay lumilibot sa inyo.
Opo, lagi ko po nakikita kayo.
Tagal na siya ron.
Lumilibot ako sa inyo.
No.
Oo, si Mansano lumilibot ako.
Si Nanay Leti po, ano, Leti.
Oo.
Ano, ilang taon na po kayo?
Ilang taon.
Opo.
Ma, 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 mahigit ng isang taong, yung maliit pa ako dito, dalagita.
No.
Hindi, ilang taon na po kayo ngayon?
Ah, mer- oo, eh, meron akong singkwenta.
Senior, senior ka na, Leti.
singkwenta Ah?
fifty.
Mahigit, oo, mahigit.
Pero,
Mahigit na.
Baka hindi lang fifty.
Ah, eh, tatanda yung pagmapagaw sa eskwelahan dyan, sa
hmm,
Oo.
Lapungan. Bata pa ako gano'n, bata pa ako, oo.
sabi po ni ate nasa likod ng camera, seventy-two na po daw kayo.
Oo, bata pa ako.
seventy-two. Oo.
Bata pa ako.
Matanda lang si Lota sa isang taon.
August aga, August akin yung aking kon, panganak ni nanay ko, nanay ko, oo.
Parehas. Parehas ka ng birthday ni Lota. August twenty-nine.
August akin si.
Oo. Ah, gano'n.
Hmm.
Mga seventy-one, seventy-two.
Kabilis hindi makaya.
Oo.
Tagal na po eh.
Kamukha mo si Kwan, kamukha mo yung anak, anak ni, anak ni Serban.
Sino po?
Ay, alit-lit yung anak ni Serban, si Ninya.
Kasi ako,
Oo, si Ninya. Abis lumaki na agad.
niya. Hmm.
Alit yung noon yung umalis ako, lumaki agad, mano, kamukha mo, mataas.
Oo.
Hmm.
Sabi ko, sana ako ang lumalaki, ako ang akin.
Oo.
<laughs>
Hmm.
Oo.
Hirap ng ganun. Kasi yung tatay ko, malaking tao, kamukha mo.
Oo. Kamusta naman ang buhay-buhay na Leti?
Pero eh, tatanga.
Oo.
Tatanga sa bahay, lilinis. Wala na ibang trabaho dito.
Eh, mabuti dito ka napunta sa kanila.
Tatrabaho sana ako, papasok ako ng trabaho dyan. Yung bibili ng palay. Ay, oh, kay Leti,
Oo.
Pa.
lalaki ang bibili dito, hindi, hindi ka pwede, no.
Ano?
Ay, kaya ko papasok ng trabaho dyan, bibili ng palay. Ay, hindi ka pwede, Let, nang sa akin yung titinda, ang bibili ng palay dyan.
Eh,
Doon sa kapatid ko, mayaman na.
hmm.
Mayaman. Ah, bibili sa akin pera, nakuha yung pera ko sa amo ko.
Hmm. Nanay Leti, may anak na po kayo?
Dalaga.
Ilan?
Dalaga yan.
Ay, dalaga!
Dalaga ako. Oo. Nahampas-hampas ako ng kapatid ko. Ayaw pag-asawahin to sa Hebesya.
Ah,
Sayang naman po.
Mag-aasawa na ako, may sa akin ganyan, isang banos.
oo.
Ayaw pag-asawahin.
Ikaano niyo po yung nakatira dito?
Pamangkin, anak ng kapatid ko.
Pamang ah, mga pamang
Pamangkin niya.
Hmm.
pamangkin niyo po.
Oo, anak ng kapatid ko yun.
Pamangkin mo.
Eh,
Mga nasa Gomez, pamangkin din niya yun.
yung pamangkin ko yung apat doon.
Na doon siya dati nakatira.
Apat. Doon na natira sila Serban.
Ay nagsawa siya, kaya lumipat siya.
Kasi tamo, tamo.
Hmm.
Ay, ang nalipat ako doon sa Ulila. Noon una, una doon sa Ulila.
Saan po yun?
Si
Analiti sa magkakapatid.
Si Remedios ang bunso, namatay pa.
Ilan po kayo lahat?
Walo kami mm, magkapatid, tunay.
Walo. Hmm.
Yung kapatid ko sa ama, dalawa.
Pang ilan po kayo?
Kami.
Hmm. Ikaw po, pang ilan po? Magkakapatid.
Walo kami.
Walo kayo, tapos?
Oh, bi- bi- sasabihin ko sa iyo, ah.
Hmm.
Yung kapatid, yung kapatid ko panganay, ando sa Cabanatuan.
Ah.
Yung kapatid ko sa Herisia.
No.
Yung kapatid ko sa Isabela, namatay.
Hmm. Hmm.
Yung kapatid ko dito, si Kuya Amang, namatay din.
No.
Ako ang gitna ng dalawang kapatid yung oo, oh, namatay yung kawalo.
Panglima kayo. No.
Ah.
Ay buhay pa yung isa, namatay yung asawa. Nauna na sa Pulilang Bulacan yung kapatid ko, isang duling.
Oo.
Namatay yung asawa niya. Nabenta yung bahay nila, oh. Ala na yung asawa niya, nabenta yung bahay nila.
Hmm.
Buhay nila, nabenta na, ala na.
Ah, ganun.
Wala na yung kon.
Sekreto ng mahabang buhay.
Ay, ikaw, ka mag, ay, ikaw, ikaw ka mag-asawa, yung tamad lang yung anak mo asawa ka mag-asawa, yung tamad lang.
Huwag mag-asawa.
Kawawa naman pagka walang asawa.
Oh. Hindi.
Oh.
Ang pipili mo, ako,
Oh.
Ano po?
yung aararo sa buto, tutulungan ka, ta, uh, tutulungan ka yung aararo sa bukid. O yun, gano'n.
Ah, oo.
Ako ba? Eh, hindi mo nakita, naararo ako doon.
Nag-aaraw ba?
Naararo doon sa kuwan.
Oh, may kanta nun, ano? May kanta.
Oo.
Ang gusto kong mapangasawa ay anak ng isang farmer.
Oo. <laughs> Masipag. Oo, yun. Ang, ang pili ng asawa mo, isipag ako, huwag yung tamad. Huwag tatanga sa bahay.
Oh.
Nako, huwag mo ibigin.
Basta marunong sa bahay.
O, marunong sa bahay, marunong pa sa buhay, marunong din sa bahay, o marunong lalaba.
Yun lang naman. Mabait, yan lang naman.
Ay, yung iulang bata, alang kwenta. Tatanga-tanga sa bahay, alang kwenta, gano'n.
Kailan kaya pwede mag-asawa ito si John? Sa tingin mo, kailan pwede?
Yung, eh, yung may nasa edad.
Edad na po ako.
Kailan, ano edad mo na?
Tapos, huy,
twenty-five.
iipon ka muna, iipon ka muna ng pera, ba, babangko mo yung ibang pera mo.
Hoy. Ayo.
Yung babangko mo yung pera mo, tatago mo iba, tatago mo sa lalim ng lupa iba, yung iba sa bangko.
Ayo.
Ay, <laughs> hindi na nakikita yung pera ng kapatid ko.
Baka anahin po sa lupa.
Ay, hindi na.
Silip yung heart.
Pupunta na dyan, oh.
Okay naman eh.
Sige.
Ha? Saan mo siya nakatira?
Tapat na ni, tapat na ni Kang Austin. Yan.
Ah.
Yung sa tapat nila.
Pwede ko makita yung tulungan mo dyan.
Ay, kakapangit ang tulungan ko.
Ayun, maganda. Alam niyo yung maganda. Mas maganda yung ano.
Kakapangit. Ang bilat ng gamit ko, nadala ko lahat.
Wala problema.
Hmm.
Tingnan natin.
Ayan, ang nakita yung gamit ko.
Wala namang problema yun.
Isang balute yung gagamit ko na iyo.
Kung ano yung mga Kami nga, nailang sa magandang bahay pumasok.
Ito lang daw yung gamit ko. Ang parang ng gamit ko.
Kami nga, nailang sa magandang bahay. Ayaw namin pumasok.
Mm.
Titingnan na pare yun.
Oo, para malaman ko.
Para
Hmm. Saan po yung bahay niyo dyan?
Andito yung mga pamangkin ko. Ayan. Pero, um, um, <laughs> sandali lang ako ah.
Hmm. Ah, dyan kayo natutulog.
Sandali ako na eh.
Ah.
Alisin mo lang tabing. Bili kayo, humor kayo.
Hindi, tatanggal ko itong ko ah.
Tamo mo rin po na.
Secure na secure na.
Masarap ang tulong mo dyan, Nana Lete, dahil tahimik ka riyan.
Ay, oo, solo ko.
Nag-isa ka.
Oo, solo ko, Ma'am Cesar, solo ko.
Oo, nag-isa ka.
Malamig.
Kawawa, ala akong, ala akong magulang. Sige lang.
Saka maganda, wala mang gugulo sa'yo.
Ayan o. Andito lahat ng gamit ko, Ma'am Cesar, lahat.
Ah.
Meron pa akong tinapay, oh. Meron pa akong... Eh, ang taas mo.
Hmm. Diyan lang po kayo natutulog.
<laughs> Lampas ka na sa bubong.
Oo.
Ay, Ma'am Cesar, lalampas sa bubong yung pamangkin mo, oh. Kataas. Yan.
Oo.
Yan.
Sige, punta na po tayo ulit.
Yeah. Yan lang, yan lang yung gamit ko. Yan.
Ilang taon na yung pusa niyo na yan?
May gripo ka pala dyan.
Ah, may, may may isang taon doon. Sa Pulong Gomez.
Ang ganda ng balahibo niya.
Matapang yan.
Oo.
Kakagat ka yan, hindi hindi ka kilala.
Diyan kayo umiinom.
Hindi niyo po pinapakawalan.
Ito, ayaw, ayaw ni Austin.
Para na,
Nagagalit.
nasasakal po ata.
Hindi, may nasisira yung tali.
Ah, ah maluwag naman.
Oo.
Oo.
Ayoko siya nakakawala kasi ma'am, bumapunta sa pumapanik dyan.
Ah, lumalayas.
Oo, lumalayas. Lahat andito yung gamit ko. Lahat yan.
Oo.
Ito, gamit ko lang yan. Wala nang iba. Ito lang. Yan, gamit ko lang yun.
Kasya po kayo dyan.
Oo!
Mm.
Alis ko yung unang doon. Lilipat ko doon. Yung unang ko.
Hmm.
Labing isa yung unang ko. <laughs> Nagawa ko, nakuha yung bulak doon sa Pulong Gomez.
Ay, bulak.
Oo, yung bulak ayoko yung matigas. Oo.
Ah, masakit sa likod yung matigas.
Oo, yung matigas. Yung unang lapis yung ang tigas-tigas. Yan ito.
Oo.
Yan. Ito hindi akin ito. Beer sa kanila yan. <laughs> Sa kanila. Yung upuan sa kanila yan.
Okay, din na po tayo.
Oo. Thank you, anay.
Na. Luwag dito.
Eh.
Hmm.
Thank you sa asawa mo. Mabait sige Carlota pa pamangkin mo. Wala ko kasi magulang mo, sir.
Hmm.
Eh, malungkot ako. Wala akong kapatid. Walang lumalapit sa akin.
Di bale, marami naman nagmamahal sa'yo.
Lalo si Tamo, ayaw ko, ayaw ko,
Oo.
Andito yung mga pamangkin mo, may tumitingin.
ayaw ko lilimutin pa yung Ulila, si Baby.
Eh, busy lang si paring Tamo niyan.
Si Baby, hindi ako da- dadalawin dito.
Busy. Mm.
Eh, si Ted, dadalawin pa si eh, Josie.
Oo.
Yun ang si Baby ng hindi. Masungit yung asawa.
Oo.
Yung kukuha ko ng pera doon sa gagawin bahay nila ko. Hindi ako matakaw ng pera, sabi ni Gary. Ba't sino sasabi yung bibigyan ko ng pera? Hindi daw siya matakaw ng pera.
Ano, hindi mo kami tatagal.
Hmm. Ah, sige na po.
Ano, Lete?
Papahinga muna kami. Ha?